Yo, what's up mga gar? Punta pala kami Buyuan, Legazpi. Dahil meron sa atin mag-sponsor ng isda para sa ating free raffle. So, tara! Yo, shoutout sa mga taga Malilipot dyan na kapwa natin fish keeper. At shoutout din syempre sa mga taga Bacacay dyan. At sa mga taga Santo Domingo dyan, shoutout sa inyo gar. Masyado mapang-akit ang mayan dito gar. <laughs> Patulan ko kaya. Di rin syempre magpapahuli ang mga taga Legazpi. Yo, shoutout sa inyo gar.
So, ayun mga gar, dito na tayo.
Ayan ang kanyang bahay mga gar. Malapit ng sa elementary school. At yan yung may-ari ng Mermaid Aquatic House mga gar. At hindi naman siya mahirap hanapin mga gar dahil along the road lang siya. At ang gaganda ng beta niya dito mga gar, lalong-lalo yung nasa taas. At meron din dito siyang glow tetras. At karamihan mga platis. At meron din dito siyang H B white mga gar. At bago tayo umuwi, lilibot muna tayo syempre. At dito part, mga fry ng kanyang platis at guppies. At dito naman ko'y gapi mga gar. At karamihan dito mga gar ay puro fry pa lamang. At ang mapapansin mo dito ang kanyang magagandang aquatic plants. At mapapansin nyo rin karamihan ay green water na. Dahil yun nga, bilad sa araw. Pero overall, goods naman at healthy ang mga isda. So wala tayong mapapakitang isda dito mga gar dahil karamihan talaga ay fry pa lamang. At mapapansin nyo talaga dito mga gar ay mga aquatic plants na magaganda.
At kung meron kayong nagustuhan mga gar, dito lang yan sa Buyuan, Legazpi, malapit sa elementary school. At along the road lang siya mga gar, tsak na makikita nyo kaagad. At ito ang kanyang F B account mga gar. So hanggang dito na lang mga gar at big shoutout sa nag-sponsor sa atin ng isda, Mermaid Aquatic House. See!